Mga idol, ganito pala yung kaganapan dito sa bayan ng Novaliches. Oh. Bukol-bukol na yung traffic dito. Bibili kami ng aming uulamin para mamaya kasi holiday ngayon, walang pasok. Araw ng Martes, petsa 1 ng April. Eh, pupunta kami sa aming bahay sa kabila. So dito muna kami sa bayan dumaan dahil bibili kami ng aming uulamin. Ganito pala ang lagay dito guys. Ayan. Ganito ang sitwasyon dito sa kabila ng kinakatayuan ko ng motor ko. Eh, puno ng motor din dito sa Pure Gold. Pure Gold kasi yung nasa likod ko guys. Dito. Ganito ang ganap dito sa bayan ng Novaliches lagi. Naghihintay ako sa aking misis kasi bumili siya ng ulamin na mamaya. Oh, traffic, traffic na guys. Traffic, traffic na dito sa Novaliches. Oh, nagdidiskarga ng gulay si Jeep. Galing yan. Grabe yung kaganapan dito. Dito pala ako ngayon nakaupo sa motor ko. Antay ako ng pagdating ng misis ko kasi nasa looban siya. Sa looban siya namili ng ulam namin. Sabi, bibili ng tahong. Sarap ng tahong.
Traffic na magkabilaan, guys. Traffic na magkabilaan. Magnolia. Oo, puno na ng motor kasi dito sa likuran ko rin sa tapat na sa harapan ng Puregold, kaya dito ako sa gilid. Marami na rin mga motor dito nakaparada tuwing umaga. Wala pa namang ano kasi, nagbabantay dito mga MMDA o kaya enforcers. Mga enforcer mamaya pa yung mga 6:30, 5:30, wala pa. 6 to 7 sila nag-duty dito yung mga enforcer. Kaya marami pang ano, marami namimili dito. Tsaka maraming tinda sa gilid-gilid. Traffic na. Kabilaan guys ang traffic. Usad pagong ang labas nito mamaya. Lalo na mamayang alas 7. 5:36 pa lang kasi ngayon guys ng umaga. Ganito ang ganap dito.